Ayan, good morning, good afternoon, and good evening po sa ating lahat. Ngayon is kakain po tayo. Ang pagkain natin ngayon, nagboil ako ng fresh na talong from the garden. Yan po, sawsawan sili, kamatis, at saka yung ating adobong mayroong pechay. Ayan, ito po ang ating pagkain. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko. Hiniling ko po God na bendisyonan mo kung lakas pa sa akin, pagpapas pamilya ko. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus' name, amen. Yan po, kain pa tayo. Malamig, patay natin yung easy. Yan, ang talong from the garden. Sawsaw. Ito yung tira natin na, ano, adobo. Sarap. Ito po yung mayroon kasi yung among ko na farm. Ano niyo po yung kanilang trabahador, 22. Sa farm mismo lang. Hindi mapait. Sarap. Wala naman siyang damage. Kaya kailangan buksan kasi baka may damage sa loob. Sarap. Parang nasa probinsya ka. Nasa Pilipinas. So, ang ganito ang mga gustong-gusto naming ulam. Tapos may pritong pork chop, ay pritong isda. Namiss ko na yung kubo ko.
Oof. Mga hindi sanay mag-ulam ng ganito, shout out. Oh, grabe, pampasarap ng pagmaanghang ang ulam mo. Mas lalong gaganahan ka ng kumain. Tapos, kasama mo pamilya mo, tawanan, bardagulan. Mas masaya. Nung yung pinitas nila na ganito noon, mapait. Kasi puti. Oh. Anghang. Sinipon ako. <laughs> Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Diyos na lang po ang bahala po sa inyo lahat. Mahal na mahal ko kayo. At keep in touch na lang po lagi. Bye!